Magandang araw, San Pableño. Ikalawang araw na ng selebrasyon ng Coco Festival 2023. At kagabi nga ay ginanap ang unang palabas sa gabi dito sa main stage plaza, ang DepEd Night. Ngayon ay kasama pa rin natin ang mga barangay information officers upang magbigay ng update sa mga aktibidad o kaganapan sa ating pong pagdiriwang ng Coco Festival 2023. Kaya naman sa episode na ito ay mapapanood natin ang mga reports ng ating BIO patungkol sa DepEd Night kagabi, ang event ngayong araw, ang Coco Painting Contest, at syempre ang update sa ating liwasang bayan na partikular sa Sidera. Tumutok lamang po tayo at sama-sama nating gunitain ang Coco Festival 2023.
Isang magandang gabing puno ng kagalakan, San Pableño. Mula sa BIO Updates, maligayang kapistahan, San Pableño. Narito ako sa backstage ng ating main stage sa plaza upang matunghayan ang husay at talento ng ating mga punong guro at guro sa iba't ibang eskwelahan ng ating lungsod. Halina't panoorin natin.
Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay sa habang panahon!
Matapos ang 2 taon ay ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng palabas tuwing gabi sa paggunita ng Coco Festival dito sa Liwasang Bayan, kagaya na lamang nitong DepEd Night. Nagbigay ng mensahe mula sa Schools Division Superintendent Ma'am Daisy Miranda at dinaluhan rin ng ating City Administrator Mr. Larry S. Amante at mula sa tanggapan ng ating pinunong lungsod Mayor Vicente B. Amante, si Executive Secretary to the Mayor Ma'am Tin Amante Picasso, at atin pong natunghayan ang pagtatanghal ng mga 70s to 2000s sing and dance production at ilang mga intermission number. Nasaksihan rin po natin ang napakagandang fireworks display. At ayan ang kaganapan ng DepEd Night ngayon at natunghayan natin ang mahuhusay na performance ng ating mga punong guro at guro at nakita natin kung gaano sila ka-energetic ngayong gabi. Ito po si Eileen Rudico, ang inyong Barangay Information Officer mula sa Barangay Santo Cristo.
Narito po tayo ngayon sa Museo ng San Pablo. At dito nga po ginaganap ang Coco Art Painting Contest. Ito ay ika-9 na mula noong taong 2012 tuwing kapistahan ng San Pablo, partikular sa pagdiriwang ng Coco Festival. Ang canvas na ginamit ng ating mga kalahok ay gawa sa coconut shells mula sa Octo San Pablo. Nagsumite ng artworks ang ating mga kalahok noong Enero 9 at ngayong araw ginaganap ang judging at awarding.
Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay ang San Pablo! Mabuhay sa habang panahon!
Mayroon po tayong 10 kalahok na mag-aaral mula sa kolehiyo na nanggaling sa iba't ibang paaralan dito sa lungsod ng San Pablo. Ang criteria for judging sa Coco Art Painting Contest ay ang mga sumusunod. Una, interpretation and the clarity of the theme to the viewer, 30%. Creativity and originality of the depicted theme, 30%. Quality of artistic composition and overall design based on the theme, 30%. And overall impression of the art, 10%. At ito nga po ang mga kaganapan dito sa Coco Art Painting Contest. Mabuhay ang San Pablo! Ako po si Crisel Cornista, nagbabalita, ang Barangay Information Officer ng Barangay San Juan.
Ikalawang araw na ng selebrasyon ng Coco Festival dito sa ating lungsod at parami na ng parami na ang mga manininda dito sa Sidera. Mas marami nang pagpipilian ang ating mga mamimili dahil bukod sa mga bedsheet ay meron na rin tayong mga damit, laruan, religious items at iba pang mga abubot. Ang mga sidera ay matatagpuan sa mga kalye na nasasakupan ng Barangay 7C tulad ng M. Basa Street, A. Bonifacio Street, A. Flores Street at P. Burgos Street.
Mabuhay ang San Pablo, mabuhay ang San Pablo, mabuhay ang San Pablo, mabuhay sa habang panahon. Kami taga San Pablo, anak ng pitong lawa.
Ako po si Rem Agapay, ang Barangay Information Officer ng Barangay 7C, nag-uulat.
Tunay na dinayo ng maraming manonood ang DepEd Night kagabi at bukod sa mga palabas ay na-enjoy din nila ang ating food plaza na nagbubukas tuwing gabi sa kahabaan ng Rizal Avenue. At kanina sa ginanap na Coco Art Painting Contest, ang mga nanalo ay nag-uwi ng cash prizes and tokens. Ang ating third place ay mula sa Laguna College na si Miss Laika Mabilangan na nag-uwi ng 1,500 pesos. Ang second place ay si Carl Ivan Caneza mula sa Laguna State Polytechnic University, San Pablo City Campus. At ang nagkamit naman ng unang gantimpala ay mula sa pamantasan ng lungsod ng San Pablo, si Rex E. Makatangay. At bukod sa mga aktibidad alinsunod sa mga kaganapan sa ating Coco Festival, ay patuloy pa rin na-enjoy ang ating Sidera, Coco Trade Fair at ang naturang Food Plaza tuwing gabi. Sa paggunita ng mga events tuwing gabi ay meron lamang po tayong mga paalala patungkol sa usaping trapiko. Meron po tayong ilang kalsada na pansamantalang isinasarado pagdating po ng alas 5 ng hapon hanggang alas 2 ng umaga. At ito po ang mga sumusunod. Ang A. Fule Corner Del Pilar Street, ang L. Dizon Corner Del Pilar Street, Paseo de Escudero Corner Del Pilar Street, Embrion Street Corner Burgos Street, L. Haina Street Burgos Street, Zamora Street Corner Burgos Street, A. Bonifacio Corner Burgos Street, M. Basa Corner Burgos Street, Rizal Avenue Corner Mabini Street, Rizal Avenue Corner P. Alcantara at Rizal Avenue Corner L. Barleta. At mamaya nga po, ang palabas po natin dito sa Main Stage Plaza ay ang People's Night. At alam kong excited na ang lahat na manood ng Nobita at ilan pa nating mga special guests. Manatili po tayong nakatutok sa aming Facebook account at YouTube channel, CIO San Pablo. Mayroon po tayong live streaming tuwing gabi sa events po natin dito sa Main Stage Plaza. At palagi po nating tatandaan na ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ng ating punong lungsod, Vicente B. Amante, ay laging handa at bukas na maglingkod para sa lahat.
Upang manatiling updated sa mga kaganapan at anunsyo sa ating bayan, tutok lamang sa City Information Office. Ito po ang CIO Hour kasama ang mga Barangay Information Officers para sa BIO Update ay patuloy po kami magbibigay sa inyo ng balita patungkol sa Coco Festival 2023. Ito po si El Galomo, mabuhay ang San Pablo!